Good evening everyone. Nagbibilang ako ng ano, ng mga sasakyan. You know. Ayan. Tapos, grabe pala no. Ang ganda dito sa bundok. <laughs> Ang taas ng mga building. Tapos, alam niyo ba, sa bundok, mayroong train. Mamaya idaan ng train dyan. Hmm. Kala niyo ano no, ang, ang baba lang, pero ang taas yan. Yan. Tagal naman ang train-train nung ano. Yan. Medyo traffic siya. Hmm. Ay, hindi masyado. Yan. Gabi na naman. Sorry guys ah, kasi wala akong internet dito. Kakaloka. Kaya ano, pag-uwi ko na lang doon. Doon ko pa lang mapost ito. Kaya, ayan, may train na. Tingnan nyo. <laughs> Diba? So, siya ng bundok namin dito, may train. <laughs> Choo-choo train! Ang kala nyo lapit-lapit ang train, no? Pero ang layo po yan. Pwede nang abutin. Kaya sorry ha, sa mga naghahanap sa akin. Minsan lang ako nag-ano sa ano sa Facebook at saka sa YouTube. Kasi nga wala akong internet. Hmm. Ang taas ng mga building dito. Sus. Ang hirap kapag nasa bundok ka. Nakakapagod umakyat sa bundok. Yan. Alam niyo ba, ang bundok may bus. Ayun. <laughs> Tapos may train na naman dumaan. Train, train. <laughs> So kaya, namiss ako ni ano, ni Wonderful Camping. Di ko alam kung bakit. Siguro type niya ako. <laughs> Charot.
Inanap ako eh. Akala siguro ano, akala siguro na wala ako. Hindi niya alam ano, wala lang talaga ako internet. <laughs> Every Friday lang ako makaka-internet. Pero Sabat naman. Sabado, Sabat din. Kayo, sa mga namimiss sa akin, ito lang ako, nandito lang ako sa tabi-tabi. Kaya huwag kayong mag-alala. Okay lang po ako. Kaya wonderful camping, okay lang, okay na okay ako. Huwag kang mag-alala sa akin. Ayoko kasi ano eh, naghahanap ka sa akin pero ang duwag mo naman. Hindi ko alam bakit. Hindi naman kita kakainin. Bakit kasi ang tapang-tapang mo sa may ano, magko-comment. Pero sa totoong buhay, napakaduwag. Ganun talagang buhay. Kung sino yung feeling nagtapang-tapangan, yung pala nagtatago. Iduwag naman pala. Kaya bago ka maghanap sa akin, magpakita ka muna sa akin. <laughs> Charot. Ano ka ba, lolo, lola? Ay, sabi mo may apo ka na. Ano ka, bakla? Tomboy. <laughs> Hindi ko alam ano ka. Pangit ka ba? Gwapo? Maganda? Whatever. May trend na naman. <laughs> Kapag i-close ko yung pintuan, bintana dito, ano, hindi naman marinig yung train. Kaso ano, ang init dito. Pero mahangin, ah, wow, ang ingay ng tren. Narinig nyo? Yan. Tapos doon, mga building doon ng taas. Yan. Kaya, ang feeling ng mga best friend ko, ng mga B F F ko, B F F ba yun o best enemies? Ewan. Na wala na daw ako. Parang, parang, anong sabi ni Wonder kami? Pinagsabihan ako ng advisor ko. Di ko nga alam kung anong year ba, section ba ako, baka, bakit may advisor ako. Di ko alam sa kanya kung anong pinagsasabi niya. Ang ingay-ingay. Di ko rin, hindi na nga rin ako nanonood sa mga, ano, minsan lang ako nanonood ng YouTube kapag ka nakauwi ako. Pero ano, Okay lang. Masaya naman sa bundok. Tahimik ang life. <laughs> Kasama ko yung mga sasakyan. <laughs> Sa mga, at saka yung train. At saka yung mga matataas na mga building. Yan. Taas ng building. Ayun o, oh, sana yung nakikita pa dito yung ano. Hmm. Alam niyo, ang gaganda doon. Ouch! Ang gaganda doon. Ah, ang ganda doon. Nandun ako sa ano, sa may, sa rooftop nung ano. Ang ganda. Ayan. Parang ano, liit-liit nun. Tapos, oh, ang ganda. Ang ganda. Ang ganda, ganda, ganda. Gusto. Hmm. Pag nawala sa cellphone, basag to. Ayan. Yun na. Ay, na-miss ko rin kayo lahat. Basta, isipin nyo na lang na bumait ako mga ilang araw. Kaya wonder pa kami sa Kadisi, huwag niyo ko hanapin. At least, di ba, tahimik yung buhay niyo. Hindi kayo, hindi kayo, hindi ko kayo inaano. Kaya pagpasalamat na lang kayo, nandito ako sa bundok, ha? Kaya wag na, wag na, wag niyo akong hanapin. Kasi itutulak ko kayo sa building na to. Charot. <laughs> Basta, nandito na ako sa paligid. Bye-bye! Love you all. Miss you. Mwah, mwah.